Ulat Sports ulit, pinairal ng Gilas Pilipinas ang kanilang trademark na puso sa kanilang laro kontra host team China upang makausad sa gold medal match ng Hangzhou Asian Games kagabi. Yan ang ulat ni Rafael Bandayrel ng PTV Sports.
Sa unang pagkakataon sa loob ng 33 taon, sasalang sa isang gold medal game ng Asian Games ang pambansang basketball team ng Pilipinas. Ginulat ng Gilas Pilipinas ang host team China, 77-76, upang mapanatiling buhay ang pag-asang makapag-uwi ng ginto para sa inang bayan. Butas ng karayom ang pinagdaanan ng mga Pilipino upang makamit ang tagumpay na ito. Sa katunayan, pumalo pa ng 22 puntos ang abante ng China noong ikalawang kanto. Gayunpaman, hindi naman nawalan ng kumpiyansa ang Gilas. Nagsilbing bayani si naturalized Filipino Justin Brownlee na nakalikom ng 33 points. Sa huling mga segundo ng laro, isang floater at dalawang magkasunod na three-pointers ang pinakawalan ng Barangay Ginebra Resident Import. Sa isang iglap, nahablot na ng mga Pilipino ang kalamangan sa huling 24 seconds ng laban. Bukod sa pambihirang performance ni Brownlee, para kay Filipino basketball analyst Jay Mercado, ay kahanga-hanga rin ang nilaro ng local players.
Collective effort, no? I think I never, I can, we can never doubt the spirit and the ano, no? Sabi nga nila, the never say die spirit of that particular team. Na carry over yan. And we saw that in Brownlee, in Scottie Thompson, in Calvin Oftana, even in Ange Kouame, June Mar Fajardo, CJ Perez. These guys really, ano, delivered. And of course, Kevin Alas.
Bilib din si Mercado sa mid-game adjustments na inilapat ni Coach Tim Cone.
I think one of the things that we saw was during halftime, there were a lot of adjustments defensively. Malaking bagay yan kasi nakita natin nagsa-struggle sila both from the offensive and defensive ends of the court. Hindi tayo makashoot, hindi rin natin mabantayan yung Chinese. And that's the reason why we were tinatapunan tayo ng maraming three-point shot or simple baskets inside, no? I think Coach Tim Cone did a splendid job as far as making sure that there will be major adjustments. And if there's one coach that I completely trust when it comes to making adjustments, that's Tim Cone.
Dahil dito, maaaring mapanalunan ng Gilas ang gintong medalya sa Asian Games, bagay na hindi pa nagagawa ng Philippine National Basketball Team mula taong 1962. Hindi maikakailang ubod ng ligaya ang Gilas fans sa tagumpay ng kanilang paboritong koponan.
Siyempre, napakasaya natin ngayong mga Pilipino dahil ito na yung pagkakataon na makaka-gold tayo.
Overwhelming yung buong Pilipino kasi nakapasok na naman tayo sa finals. Ilang taon na, 20 years yata tayo huling pasok natin.
Iba kapag may tinatagong alas, Kevin Alas.
Ay, napakasaya kasi ang galing. Ang galing ng Gilas. Lalo si Brownlee. Ang ganda ng ginawa niya. 33 points.
Maging si Filipino-American NBA star Jordan Clarkson, saludo sa kanyang mga kababayan. Muling magkukrus ang landas ng Gilas at Jordan sa gold medal game ng nasabing kompetisyon. Matatandaang nagtapat na ang dalawang koponang ito sa group stage kung saan wagi ang Jordan dahil sa pangunguna ng TNT Tropang Giga import na si Rondae Hollis Jefferson. Bukod sa ginto, resbak ang habol ng Gilas Pilipinas sa rematch na ito na idaraos sa Biyernes, ika-6 ng Oktubre, alas 8 ng gabi. Rafael Bandayrel para sa Bayan.